Ayun ang mga idol yung ano yan. Wala naman ribaba na pre. Wala naman ribaba. Wala naman ribaba eh. Wala oh. Malinis naman. Nababa na po yung pinaka-crankcase. Ito. Ano, ano nakita mo? Wala nakitang hito?
Ayan o.
Yan, sinisilip yung pinakailam kung tinitingnan kung anong tama.
Sa dos.
Mga piston, yung piston. Mayroon tama.
Dos,
May, may na, liwanag?
number two!
May kapit? Parang ano pala yan, kabit. May kapit.
Na tayo magka...
<laughs> Yan mga idol, at may tama daw yung pinaka-piston sa number two. Ayun, tataas yung ulo. Ariel, tanggalin mo na yung mga gamit mo doon at ano, itataas ang ulo. Tataas ang ulo. At may tama daw ang diferensya. Ay mga idol, ang tama oh. Sa loob. May tama yung piston, yung piston ring. Pinakaloob niya oh. Sige, tanggalin mo yung lock. Wala nang ano sa taas. Sige. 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 <laughs> Bagong kain, wala ka ng lakas. Oh, umihi. Oh, lakas ang ihi. Ano yan? Iba talaga pag pugi mekaniko na. Oh, laglaga na. Tamang-tama yan, bababa kong ilis eh. Pero willing na yan eh.
Masisila.
Ilis eh.
Masisila.
Masisira ang buhay mo.
Huwag na, huwag na. Huwag na mo tanggalin dyan. Yan mo na tanggalin sa may fourteen na yung gilid.
Isang buwan mo na tapusin.
Hmm.
Ba, mamaya hindi na tayo kumain yan. Kawawa ng mga anak natin yan.
Bakasyon. Meron man naman daw isa nakatambay.
<laughs> Nakasambay.
Sa isang unit.
Haba-haba ng tinambay natin, itatambay naman tayo ng isang buwan. Bago ang biyahe, isang buwan pa rin nakatangga dito eh.
Tiba siya nun.
twenty-two na biyahe, saan ka pa noon?
Tiba-tiba ka rin nun.
Ha?
Tiba-tiba din.
Oo. Isang libo di twenty-two. Ano yan? twenty, treinta y dos.
Wala ko guide.
Bago to naibaba, sampung taon mahigit.
Kung yung kargahan dati ng buhangin, kung katulad ng ngayon, hindi ako maalis, hindi ko aalis doon.
Oo.
Mga overload.
Siyam na. Paano?
Bakit kay Jumbo ka ba dati?
Hmm.
Ha?
Tumira ako na. Nag-side, nagkuhan ako dyan kay Jumbo. Tapos,
Ah, tapos lumipat kay Kuya July.
eh, kay July na ako dati. Tapos,
O, bakit lumipat ka kay Jumbo?
na, nagkuhan ako kay Jumbo. Kasi nag, may ginawa kami doon. Wala siya penante.
Sumama ka?
Pinasama ko, sapa ka muna.
Hmm.
Dalawang buwan din ako ata halos doon.
Ilan?
Dalawa.
Dalawang buwan?
Hmm.
Ilan din pala, no? May gas-gas kay Kuya July. Pinasukan daw ng isda. Nagalo siya eh. Yan, ano yan? Number two na, di ba?
Na lang yan.
Ano yun? Yung piston ring ang nadali?
Oo, kung dumikit, humila mo siya. Ito naman sa intake mo sa intake pa niya.
Buhatin mo. Sama na lang yun.
Ay, hilahin na lang yan.
Tatanggalin ko lang yung stop.
Ah, nahila ba natin yan?
Matatang matatanggal yan.
Ah, wala naman bangka dito, no?
Wala yan.
Ah, oo, di ba?
Ano yan, Kuya? Kasama na yung ano yan, liner niya na, no?
Oo, oh, isang set.
Saka piston ring.
Alam nga na may balik mo yung liner na may tama.
Ano ba sir, oh?
Pwede, hindi. Ang gabi na lang yung kawayan.
Ah, <laughs>
Baka may kalderin ka dyan mahaba-haba.
Gago! Maputol na sa tubo.
Ha?
Kalderin, mahaba-haba.
<laughs>
Tubo.
Yung mga ano nga, gumagawa ng sakin, mga kawayan eh. <laughs> Magaling mag-asimbol eh.
Ito mo original. Ah, pinalitan na maiksi.
Kasi, oh, sa, ang laki ng tangke, tapos maliit man yung driver, hindi daw bagay.
Kasi malapit. Malapit lang naman kuha nila eh. Takbuhan eh.
<laughs>
three hundred liters yan dati eh.
Oo.
Ilan ito men?
Mas malaki yan dito sa tangke ko.
two hundred lang yan.
Ah, pero
Eh, yung kaya yan?
Hmm.
Ano yan? two fifty yan?
hmm?
two hundred lang yan.
May konti, may nakalagay ito eh.
two fifty?
two hundred lang yan.
one hundred?
two fifty?
Hmm.
two fifty yan?
Ano?
two fifty yan? Kausap ko yung kahapon eh.
Parang late lang ano?
Ang problema ko, stuck na yun eh.
Ang problema.
Oo nga, lilisin.
Hindi na lang natin.
Tanggalin pa, lilisin ko pag natanggal na.
Kaya hindi siya nakakahinga eh. Puot na puot eh. <laughs>
Naputok eh.
Di. Kaya, kaya sa pagbuga, pagbukas ko nga eh, kahit dito, pag pinipigilan ko, sabi ko kulang to sa hinga, walang da, ano ng hangin.
Naputok nga. Putok nga. Ah. Tama tayo ito, G K na ito yung mapalagay yung
G K S, yung pula.
Oo.
Lumipit. Ito naman talaga balik ng breather eh.
Ano, ay oh, dati na yan eh. Kaya hindi, binaraan ko siya kasi, kasi may nakita ko dyan, pinapasukan ng ahas.
Ah.
Ayan, may buti. <laughs>
Balik to ng breather eh.
Singawan din yan, di ba?
Oh, pwede naman.
Yan yung balik ng breather. Kasi na,
Ang makaigop ng dumi, malay mo makasip-sip.
Pag galing sa makina,
Kung makasip-sip ng ano yan, ng...
galing naman sa makina. Dito yan oh. Ito yan, dito. Yung galing dito, yung hose dito. Diyan yan.
mm, yan yan.
Balik.
Ah, oo.
Extra
Talaga rin dyan yan.
Ah, oo nga.
power yan.
Para nagbumab umiikot lang siya, no?
Para, pa, ang kibali ang purpose niyan, parang turbo din siya.
Parang umiikot lang siya.
Oo, oh, kinain niya.
Oo.
Hmm,
Para yung
Ano lang yung tatayo ni Vega.
ano yung problema dyan? Vibrator. Ito yun, di ba?
hmm, tatanggalin yan, nasa loob pa niyan. Yan dito.
Deliver ako.
Hmm?
Nandiyan ba?
Ngayon.
May tisite.
Oh.
Naka, nasa uli.
Asan tama?
Ayan. Kintab oh.
Dalawang barbula tumutubo.
Oh. Hindi.
Dapat ay balot na naman, hindi parang
Uma, uma.
Doon yata tumama eh.
Lalabas na kuya. Ano ng piston?
Tumutukod yung barbula.
Dalaw, dalawa? Piston?
Ano, tingnan mo doon. May tama yung piston.
Oo nga, ano, tumutukod.
Baka ano pagkakon? Pagkakapit ng
Ayan ang mga idol ang ating ano, may tama pa din to. Oh. Ayan, tumatama yung oh, dalawa. Tatago nyo na yan?
Hmm.
Ha?
Tatago na.
Ito, balutan mo to, oh. Nakakasilaw, oh. Tingnan mo. <laughs> Uh, nakakasilaw. Ayan, oh, bakat na bakat ng mga idol, oh. Ayan, oh. Hmm. Dalawang may tama nating liner. Tama ang liner, oh. Ito, number two. Nako. Masaklap na katotohanan. Sarap ng buhay mo dyan, ah.
Drive mo nila sa city ka. Report niyo.
Ayan, bali, tatanggalin na yung pinaka-piston. Malo maluwag yan?
Hmm?
Maluwag?
Tigas niya eh.
Ah, niluwagan mo na kanina pa?
Tigas.
Hmm, matigas.
Nakatorque na yan.
Ganyan pala pormada pag nagtatanggal, nakataasan ng paa.
Pag wala, hindi mo taas yung paa mo, imimit ka yan, wala ka pwersa.
<laughs> Wala pwersa. Ayan, mga makikita bakat na bakat yung pinaka ano ng ano yan, oh. Ayan mga idol, pinapalabas na yung ano yan, pinaka piston. Ayan.
Hmm?
Oh,
Huh?
Hindi yan do.
oh dalawang kayod.
Sumabit ano?
Hindi, humilab yan.
Naghilab yan.
Pinag-aralan ko pa dun sa, pinag-aralan ko pa dun.
Yan mga idol na naging tama, oh. Oh. Sumabit na sumabit, dala, dalawang piston. Hmm, nadali sa atin. Oh. Gas-gas na gas-gas. Dalawa. Ang laki ng tama mga idol, kinain na yung pinaka ano yan, pinaka piston. Hindi na kinaya yan. Nako mga idol, ayan, shout out po sa inyo lahat. Ay, chinichika pa yung pinakaloob niya. Ayan po mga idol, abangan nyo lang po ang ganap kung ano mangyayari dito. At bibili tayo ng pyesa. Shout out po. Hanggang dito lang muna po.